Alam mo ba kung ano ang pinakamahal na kambing sa mundo? Karaniwang mga lahi na may kakaibang katangian, nililinang para sa pag-aanak, kompetisyon, o bilang status symbol. Narito ang ilan sa mga pinakamahal na kambing batay sa kanilang lahi at presyo. Una sa listahan, ang Boer Goat. Kilala sa kanilang mabilis na paglaki at magandang kalidad ng karne. Sa ilang mga bidding sa paligsahan o para sa breeding stock, ang Boer goats ay maaaring mabenta ng daan-daang libong piso o dolyar. Pangalawa ay ang Angora goat. Nagbibigay ng mahalagang mohair fiber na ginagamit sa paggawa ng mamahaling tela. Ang kalidad ng kanilang balahibo ay nagpapataas ng presyo. Ang pangatlo ay ang Cashmere goat. Nagbibigay ng cashmere wool, isang napakamahal na material na ginagamit sa high-end na fashion. Ang mga kambing na ito ay mahal dahil sa kanilang fiber quality. Pang-apat ay ang Royal White Boer Goat. Sa mga auction at special show, ang mga rare o purebred Boer goats tulad nito ay naitalang naibenta sa mataas na halaga, umaabot kahit ng ten thousand dollars o higit pa. Panglima ay ang Timahdit Goat, isang bihirang lahi mula sa Morocco na minsan ay mahal ang presyo dahil sa kanilang unikong katangian. Ang presyo ng kambing ay nakadepende rin sa edad, lahi, kalusugan at lalo na sa pedigree o breeding history nito. Kung gusto mo ang ganitong content, ay hinihikayat kitang mag-subscribe dito sa aking channel para sa mas marami pang mga video kagaya nito. Maraming salamat sa panonood. Peace!